Magandang hapon mga guys. Ito naman yung napili kong leather na jacket. Magandang magandang ito kasi unang-una ay makapal. Ito naman yung mga sinturon at saka wallet. Nabibili ko pagkatapos ibinibenta ko din ng mura to. Itong sinturon, napakatibay na to mga guys. Kasi leather na leather talaga to. Original siya mga guys. Ayun mga guys, so may kulay black, may kulay brown. Mga guys, kahit cellphone kung gusto nyo mga guys. Nagbibenta rin ako ng mga katulad ng mga ganito, yung GL, ayan o, yung pag nagbabiyahe ka, maganda rin tong panggamit ito, GC Live mga guys. Saka ito yung mga katulad dito mga coins, maganda ito, mabili ito mga guys, yung katulad leather din siya mga guys. Kaya ayan, gamitin ito sa panlagay sa mga barya. Barya-barya mga guys. Saka may sa mga wallet din. Maganda rin may wallet kasi ano rin to, halimbawa pampabinis, pampaswerte, pampaswerte sa pera. Minsan, pampaakit din ito sa pera, napakarami. Kaya huwag niyo kakalimutan din ang aking channel sa Alarma PH TV sa YouTube at saka sa akin sa FB page ko mga guys. Yan o. Yan ang ginagamit ko minsan, no? Yan o. Itong kulay black na to ginagamit ko mga guys. Ito yan. Pindutin mo nga mga guys, oh. Napakalakas to mga guys pag pinindot mo to mga guys. Yan. 1, 2, 3, 4 lang to mga guys. Yan oh. Okay mga guys, yan oh. Kung gusto mga guys, PM nyo ako mga guys kung gusto niyo itong bumili ng ganito mga guys. Mura lang naman mga guys ang ganito mga guys. GC Live mga guys. Yan. Saka tumatagal din yan ng 2 or 3 days bago siya malobat. Basta ipo-full charge mo siya. Full charge mo, saka mo na hanggang sa malobat siya pag ginagamit mo na siya. Kailangan din siyang pahingahin. Ito yung mga coins PH, yung mga coins na lagay ng barya. Saka hindi ka mawawala ng pera pag gumagamit ka ng baryang pitaka mga guys. Oo mga guys, pwede rin siya nang lagayan ng papel.
Pwede rin mga guys. Katulad ito mga guys, oh. Pwede siyang lagyan ng cards, pwede rin siyang lagyan ng papel, pwede rin siyang lagyan ng barya. Kaya double double purpose yan mga guys. Ayos, ayos yan mga guys. Yan. Yan ang inaano ko pang part-time ko mga guys. Yan, oh. Wallet na magandang wallet na leather na napakamura yan mga guys. Kaya PM nyo kaya sa akin. Ayan, bili na kayo ng coins, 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 coins leather. Ayan. Ayan kasi binibili ko din yun. Tapos binibenta ko sa inaano ko ng konting halaga lang. Konti, mura lang naman to. Binili ko doon, kahit konti lang yung ano ko, okay na kahit papaano. Nakakatulong din sa akin sa pang-araw-araw, sa pamasahe ko. Kaya ginagawa ko ito at ito kasi ang naisip ko. Kaysa naman na manghiram ka, manghiram ka, di ganito na lang ang aking gagawin. Kahit papaano, yan. Minsan, na pag marami akong benta, nakakabili din ako ng bigas, mga guys. Kaya malaking malaking tulong ito. Kailangan maganda talaga lalo na sa panahon ngayon na kahit magtitinda-tinda ka lang ng ukay-ukay, ayos na. Mabiling-bili. Ano nang viral, viral sa panahon ngayon. Kahit saan sulok makikita na ninyo ngayon ang mga negosyante na ngayon pagdating sa ukay-ukay, mga guys. Kaya so mga guys, kaya ito ang naisip kong paraan. Yan, oh. Pero wag pa rin kakalimutan, lagi tayong mag-i-smile at bawal ang nakasimangot siyempre. Yan. Parang sa sinturon o parang sa wallet din yan. Nagniningning ang kulay. Pagdating sa, yan mga guys, so nakita ninyo? Thank you for watching. Thanks for watching. Thanks.